Wow! Grabe! Ang ganda! Meron tong sekreto mga palangga ko kung bakit ito ang nagustuhan ko. Tapos ipasok lang natin, tapos idiin lang. Yan, ganun lang kadali mga palangga ko. Huwag kayong kakabahan na mabali kasi hindi po yan mabali. Kasi napakatibay talaga ng... Oops! Good morning, good morning mga palangga ko. Ayan, kamusta po kayo? So, for this video po, mag-unbox po tayo ng helmet. Bali itong helmet nga pala, ang pangalan po nito ay SPYDER CORE. Ayan. Dito ko lang po ito nabili sa TikTok. Napakasulit ng bili ko dito dahil naka-super sale po sila. So ayun po, samahan nyo ako, i-unbox natin to. At syempre, pagkatapos natin i-unbox, ituturo ko din sa inyo kung paano magkabit ng lens or paano magpalit ng lens dito sa ating helmet. Ayan. Install and uninstall. So ayan, samahan niyo po ako para magkaroon kayo ng idea kung paano palitan tong lens ng ating helmet. So tara, yan. Bali mga palangga ko, itong helmet nga pala ay birthday gift ko sa sarili ko. Ayan. Binili ko to dito sa TikTok kasi nga birthday ko. Ayan. So baka naman, pabati naman ng happy birthday at pa-favor na rin mga paps, mga palangga ko dahil birthday ko. Please paki-like and share na rin ang video ko. At syempre, pa-follow at subscribe na rin po ako dito. Okay? So ayun mga palangga ko, please pa-birthday nyo lang po sa akin. So tara, ito na nga pala ang laman ng ating box helmet. Meron dalawang visor. Grabe, dalawang visor na kasama ha. Tapos, meron siyang freebies na, ayan, bonnet. Ayan. Tapos, yung resita. Ayan. Oh, lumipad yung resita. Yung resita. Ayan. Oh, lumipad yung resita. So, itabi muna natin yung box. Ayan. Bali, ito na yung pinaka-helmet natin mga palangga ko. Ayan. Wow! Grabe! Ang ganda! Ang ganda ng kulay, di ba? Ayan siya. Ayan. Ganito yung loob niya. Ayan. Meron tong sekreto mga palangga ko kung bakit ito ang nagustuhan ko. Ayan.
Paano masabi?
So ipapakita ko na kung anong sekreto dito. Ang pinakasekreto kasi dito, pwede natin itong gawing half face. Ganito lang oh. Meron siyang pindutan dito na dalawa. Ayan. Ayan yung pindutan na dalawa. Ayan. Pindutin lang natin siya. Ayan. Ayun, di ba? Half face na siya. Ayan. Kaya ko siya nagustuhan mga palangga ko. Ayan oh. Pag gusto natin pumunta sa palengke na gusto lang natin ng half face, ayan. Tanggalin lang natin, tapos ganito na yung magiging itsura niya. Ayan. Pag may long rides naman tayo, so ikakabit lang natin to. Babalik lang. Ayan. Ayan na, half face na siya. Huwag kayong, ay, half face na siya. Full face na siya. At saka huwag kayong mag-alala. Baka sabihin yung matatanggal. Hindi po siya. Sobrang kapit na kapit po yan. Dahil meron siyang lock sa loob. Kaya napakakapit po yan, oh.
Nice. Ayan. So sa ngayon, ang gagawin natin, ituturo ko na sa inyo kung paano siya papalitan ng lens at kakabitan. Ayan. Huwag kayong mag-alala mga palangga ko dahil napakadali lang ito. Basta sundan nyo lang po ha. Tsaka huwag kayong matakot na mabali kasi hindi po ito mababali. Napakatibay po nito. At tsaka kahapon, kinabitan ko na rin siya ng chin mount. Ayan, para ready na siya sa mga rides pag gagamitin na natin siya. Pero ngayon hindi ko pa siya gagamitin kasi papatulugin ko muna siya. Kasi birthday gift ko to sa akin. Mahal na mahal ko to.
Sana all.
So, <laughs> ang OA mo. So yun mga palangga ko, tara na. Ito na. Babaklasin na natin. So ganito lang yung gagawin natin mga palangga ko. Ayan. Ayan, sundan nyo lang yung step na gagawin natin ha. So una, ayan. Tanggalin lang natin to para hindi tayo mahirapan. Mas madali. Ayan. Tapos ibaba lang natin yung kanyang lens. Ayan. Tapos hawakan lang natin dito. Ganito lang mga palangga ko. Huwag kayong kabahan na baka mabasag, hindi po yung mabasag. Ayan lang, ganyan lang ha. Napakadali lang mga palangga ko. Ayan. Ayan. Oh, ganun lang. Ganun lang mga palangga ko. Ayan. Ba? Tapos papalitan natin ng white lens. Ayan. Ayan mga palangga ko, sana nakatulong tong video na to ha. Ayan. Kung nakatulong tong video na to para sa inyo, baka naman ha. Papalo na rin ako, pa subscribe. Tapos ipasok lang natin, tapos idiin lang. Ayan, ganun lang kadali mga palangga ko. Huwag kayong kakabahan na mabali kasi hindi po yan mababali. Kasi napakatibay talaga ng lens ng spider. Ayan, ganyan lang siya mga palangga ko. Tapos okay na siya. Ayan, okay na. Ayan. Huwag kayong mag-alala ulit oh. Napakatibay yan oh. Flexible siya baga.
Wow.
Kaya huwag kayong kabahan mga palangga ko. So ayun, pagkatapos natin ma-install yung ating visor, ayan, so pwede na natin itong ikabit ulit. Ayan. Para magiging full piece na siya mga palangga ko. Di ba ang ganda ng helmet natin? Ganun lang. Ayan. Ayan. Titigan nyo ng mabuti oh. Oh.
Wow.
Oh, di ba? Tapos ilagay na natin to. Yan lang. Yan lang oh mga palangga ko. Yan lang oh. Oh, di ba? Ayan na. Oh, ganun lang. Oh.
Wow!
So ayun mga palangga ko, follow and subscribe. Thank you. Pa-birthday gift mo yan sa akin ha. Follow na, subscribe na, follow na, subscribe na. Ingat!